Good afternoon everyone! Welcome back to my channel. For today's vlog guys ay tayo ay titingin ng view ulit dito sa harapan ng pinagtatrabahuan ko dito sa hotel. At ito lang naman lagi yung aking pinapakita dahil <laughs> wala naman ng iba guys. Ayan guys, ang view ng Oia. Tingnan naman sa dami naman ng tao nito. Makakalusot ka pa ba nito? Ayan guys, daming turista. Ayan. Ang hirap talaga bumaba. Kung tutusin, ayaw ko nang bumababa kasi ang hirap umakyat. Ayan.
Amore, però cavati sta roba, per favore.
Yung mga iba guys, gustong-gustong pumunta dito sa Santorini.
Eh, che merda lì, Dio porco, nel secondo cazzo. Eh, fa cagare così.
Iniwan ko na yung aking damit doon. Ay, at wala pa sila.
Grazie Ale. Non consigo.
Okay, ayun guys, oh. Ito yung pinipilaan nila doon, oh. Oh, ayan, oh. Yung simbahan na iyan. Pinipilaan nila doon para kumuha sila ng picture. Yun ang pinipilaan nila doon sa taas, guys, doon. Oh, ang daming simbahan. Ayan. Tignan nyo naman guys ang mga tao.
Ok, ok. Venga ya. Al, al otro lado.
Excuse me.
Guapos, guapas.
Excuse me.
Ay, perdón, perdón.
Ayan.
Ya está.
Ang ganda talaga ng view guys. Kaya
Sì, sì.
Tour tayo ngayon dito sa daming tao talaga dito guys.
Ahí se termina, eh.
Okay.
Buah, vaya solarium hau, eh. Ya chicharre.
At dito naman ang aking work. Bababa ako dito. At ito yung aming trabaho dito. At dito ako nagtratrabaho guys. Ayan. Nandito na ako ulit sa trabaho. Oh.
Ah.
Hey.
Wait, come, come. I want to show you. Come.
What? Wait. It's crazy again.
Come here.
Yeah. Tikam.
Come. Come here. Come, I want to show you.
Ayan, ang ganda talaga dito guys. Kahit paulit-ulit. Sabi nila paradise. We are here, paradise. Sabi nila, nasa paradise daw sila guys pag dito sila nag-check-in. Ganda naman talaga ang view. Oh. Napakaganda ng view. At tanawin. Napakainit ngayong araw na to. Sunog na sunog na ang tao.
Oh my God.
<clears throat> Tignan mo si ano, kasama ko. Nagbibideo din. Hey. Say hi to my vlog. <sighs> Likod talagang pinakita. Tignan mo guys. And I guess. So, ayan na nga guys. Ang kabuuan ng aming ano,
Sa ano? Walang naka-check-in sa Galinik?
wala pang naka-check-in.
Lucky. Meron.
Mer
Ay, Galatsa.
Ewan ko kung meron.
Doon tayo pumunta doon.
Hmm?
Halika kayo guys. Mamasyal kayo dito sa Santorini. Napakagandang lugar at napakagandang tanawin. Expensive nga lang. Lahat ng bilihin dito guys ay ang mahal. Pero solid naman kasi magagandang view.
Ayan guys, at nakita nyo na yung kagandahang tanawin dito sa Oia. At hanggang dito na lang ang aking vlog for today. See you next vlog again guys. Thank you for watching. God bless. Mwah.